Ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming maraming salamat po sa panibagong umaga na ibinigay at pinagkaloob niyo sa amin. Nagpapasalamat din po kami sapagkat nakarating po ng maayos at ligtas ang aming mga bisita. Gayon din po, nagpapasalamat din po kami sa pagbibigay ng maayos at malusog na pangangatawan ng bawat isa sa amin. Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasalang nagagawa, sa isip man o sa salita at sa gawa. At ito po ang aming samot dalangin sa iyong Ama na si Jesus. Amen.
Yun, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At ngayon naman po, para po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader ng ating barangay, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Barangay Hinapulan, Kagalang-galang Reynaldo Limon, para po sa kanyang mensahe. Isang masigabong palakpakan po para sa ating ama ng barangay.
Okay po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa ating pong ginagalang na Vice Mayor, Mark Anthony Sereno, salamat po sa pagpunta dito sa aming barangay. Bagaman po at sabi po ni Vice, baka hindi na po makarating si Mayor at meron na pong pinuntahan. Ang pasasalamat din po natin kay ating butihing Mayor dahil nandito na po naman yung kanyang pamaskong handog. Taon-taon po niya ginagawa dito sa atin at sa ating ibang barangay po, 61 barangay ng Boac. Sa ating pong sanggunian, sa lahat po ng mga nandito, sa ating mga kabarangay, salamat po sa oras na inyong ginugol para po tanggapin itong ating pamaskong handog ng ating mayor at ng Sangguniang Bayan. Sa lahat po, welcome po kayo dito sa aming barangay at sana po ay maging makabuluhan itong ating araw na ito. Maraming salamat po at magandang umaga.
Yun. Maraming maraming salamat po, Kapitan Reynaldo Limon. At ngayon naman po, marinig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga Na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programa pong tulad nito. Kakatawanin din po niya ang ating minamahal na punong bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po para sa ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Estrada Sr.
Maraming salamat po sa ating napakagandang lalaking tagapagpakilala. Binatang binata po yan. Naghahanap ng kanyang maging kapartner ngayong Kapaskuhan. Taas mo binata dito. Ay, dalaga. Taas mo dalaga. Kung walang dalaga, kahit balo. Balo ka ba, Nay? Balo. Oh, Jensky. Ayos. Ayos po. Tama-tama po. May kasalan ng bayan sa December 11. Apalis ko na po ba kay nanay? Jensky, okay? Palakpakan po natin ang tagapagpakilala. Ang ating barangay affairs officer, si Ginoong Jensky Sisista. Palakpakan po natin. Kumusta po mga mahal natin mga taga-barangay Hinapulan? Kayo ba ay pinag-almusal na ni Kapitan? Ha? Hindi pa? Huwag kayong mag-alala, para sa tayo. So, siyempre, ang ating unang pagpugay sa bumubuo ng sangguniang barangay, ng Barangay Hinapulan, ang ating ginagalang na punong barangay, Punong Barangay Reynaldo Lingon. Palakpakan po natin. Hindi po ba ninyo alam na si Kapitan Lingon ay kamag-anak ni Kuya Mark Senyo? Naniniwala pa kayo? Hindi. Hindi ba nakikita sa aming buhok? Ha? Siya po ang aking nawawala nakakatandang kapatid. Kitang-kita naman. Ipagpaumanhin po ninyo sapagkat ang ating punong bayan, ang ating napakagaling at napaka bait, napakatalino, at napakagandang punong bayan, Armi de la Cruz Carrion. Nais niya pong humabol dito, subalit meron po siyang pinuntahan talagang mahalagang gawain sa Metro Manila. Kabababa pa lamang po niya ng barko. Kausap ko po siya kanina, namin ni Ginoong Jensky, medyo na-delay po ang biyahe niya paparito. Nasa Balangay Pier pa po siya. Pero sabi niya, Kuya Mark, ituloy na ninyo ang pamamahagi ng Pamaskong Handog sapagkat kung ihintayin pa daw po natin siya, medyo matatagalan. Ayaw naman niyang paghintayin ang kanyang mga anak dito sa Barangay Hinapulan. Palakpakan po natin Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sapagkat alam naman po ninyo na ang tanging layunin at gusto ni Mayor Armi de la Cruz Carrion ay buo ang pamilyang Boaqueño. Kaya ang kanyang programa, ito po ang kanyang programa, sinimulan ni Mayor Armi de la Cruz Carrion ang pamimigay o pamamahagi ng Pamaskong Handog. Wala pa man siya sa panungkulan taong 2018.
So bale, ilang taon na po ngayon? 8 taon na po na nabibigay. At sa awa ng Panginoon, ito po ay ganap na ordinansa na taon-taon dapat ang bawat mamamayang Boaqueño ay ipagkalooban ng pamaskong handog. Palakpakan natin si Mayor Armi de la Cruz Carrion. At pagpugay din po sa Sangguniang Barangay sa pangunguna ni Punong Barangay Reynaldo M. Tinon, kasama po ang bumubuo sa Sangguniang Barangay, ang mga masisipag natin kagawad, palakpakan naman po natin. Kagalang-galang Mariel Elasa. Nasaan po si Kagawad Mariel? Kagawad Mariel, kung nasaan ka man, magparamdam ka. Andito. Dito po, gusto kasi ni Mayor, makikita po kayo. Tayo po ay live sa MNN. Dito po. Kagalang-galang Laila E. B. Malapad. Dito, kagawad dito. Wala po. Kagalang-galang Eileen M. Monterey. Ang gaganda pala ng barangay kagawad dito sa barangay Hinapulan. Ang galing talaga pumili ni Kapitan. Kagalang-galang Arlene L. Mampuste. Kagalang-galang Romel M. Lope. Palakpakan po natin mga kagawad. Pag hindi pinalakpan, hindi nabigyan ng pamaskong handog. Kagalang-galang Cristito L. Matayaon. Kagalang-galang Noel J. Malimata Jr. SK pala, opo, SK Chairperson. At ang ating barangay treasurer, ang may hawak ng kayamanan ng barangay Hinapulan, Ginang Zenaida Misola. At ang ating barangay treasurer, ang ating kalihim, Ginang Angel S. Andal. Ayun pala. So, palakpakan po natin at si Kapitan, palakpakan po natin ang bumubuo sa Sangguniang Barangay dito sa Barangay Hinapulan. Maraming po salamat. So, sila po ang mamahagi mamaya, pagkatapos po namin, sila po ang mamahagi ng pamaskong handog na galing po sa pamahalaang bayan sa pangunguna ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sapagkat para po sa inyong kaalaman, 10 barangay po ang aming pupuntahan ngayong araw. So, barangay Hinapulan, inuna po natin ang barangay Hinapulan upang mas maipamahagi po natin itong mga pamaskong handog na ito. Kayo po ba ay natutuwa? Si nanay tuwang-tuwa dahil siya daw po ay ikakasal na sa December 11.
Kapitan, so kasama rin po natin ang SWDO upang tulungan po kayo sa pamamahagi po ng nasabing Pamaskong Handog. Itong Pamaskong Handog po na ito ay programa po ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sapagkat gusto ng pamahalaang bayan ni Mayor Armi na tuwing darating ang kapanganakan ng ating Poong Jesucristo, may pagsasaluhan po ang bawat pamilya Boaqueño. Kaya maaga po ang Pasko dito sa bayan ng Boac. Sa palakpakan ulit yan. At kami po sa pamahalaang bayan ng Boac, kami po ay nagpasalamat sapagkat sabi ko nga, parang kailan lamang nung kami nandito ng Team Carrion. Tama po? Nung Mayo, kami po ay humihingi ng inyong pagtangkilik at pagtitiwala noong nakaraang halalan. At hindi naman po kami nabigo. Ipinagkaloob po ninyo sa amin, sa Team Carrion, sa pamumuno ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang inyong napakahalagang boses. Kaya maraming, maraming salamat po. Kaya kami after 6 months, bumalik po kami upang dalhin po ang ipinangako ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang Pamaskong Handog. Kaya ngayong darating na Kapaskuhan, ang tanging hiling ni Kuya Mark sa ating Panginoon, nawa po ay buo ang pamilya dito sa Barangay Hinapulan at ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman ang bawat mamamayan dito sa Barangay Hinapulan. At ang huwag natin kalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal. Akin pa rin po ipapabatid sa inyo na sa December 11 po, baka mayroon pa po dito gusto magpakasal. Makipag-ugnayan lamang po kayo sa MCR po, sa munisipyo, para makapagpalista po kayo. Ano po, libre po yun, libre po yung kasalang bayan. Sa Monday po, kung gusto mo na magpakasal pa, magpalista, pwede pa po kayo magpalista sa munisipyo po. Ano po? Libre po ang kasal, libre ang handa, may mga regalo pa po na magmumula sa pamahalaang bayan po ng bayan ng Boac. Ano po? Kaya kung may pagkakataon po magtanan, magtanan na kayo para kayo ay kasal. At sa darating din po na December 11, Kapitan, doon po gaganapin ang barangay night. Ano po? May mga regalo din pong ipamamahagi si Mayor Armi sa ating mga munting mga bata para po sa kanyang kaarawan po. Kasi ang birthday po ni Mayor Armi ay December 13, December 11 po, gaganapin po ang pamamahagi ng mga laruan sa lahat po ng barangay. At ipinaparating din po natin ni Mayor Armi de la Cruz Carrion na ngayong darating na kapiestahan, pagkatapos po ninyo magsimba, Meron pong inihandang patanghalian po ang pamahalaang bayan sa Casa Real po. Kaya yung mga magsimba po, para hindi na po kayo maghanap ng puntahan para mamesta, meron po kaming inihandang tanghalian po sa Casa Real po. Ano ba palakpak naman dyan? Parang naman. Palakpak naman po tayo. Libre na, hindi kayo po pumalakpak. Ano po? Okay po, isa na po ang pinaparating ni Mayor Armi. Pwede po kayo mamasyal sa ating Christmas Village. Nagbukas na po noong nakaraang araw yung mga pailaw po natin sa ating may Casa Real po, yung malaking Christmas tree, may mga pailaw po tayo doon, yung fountain. So, baka po kayo makapasyal po doon sa ating, para ma-enjoy naman po ninyo yung mga gandang tanawin po sa bayan ng Boac. Kaya kayo po mga taga-Barangay Hinapulan, nawa po ay lagi pong ligtas po kayo dito. Alam naman po ninyo, napakalapit po sa puso namin ni Mayor Armi ang mga taga-Barangay Hinapulan. Hindi po kami magsasawang bumalik dito, pumunta dito upang po makita po namin ang sitwasyon ninyo dito sa Barangay Hinapulan. Muli po, ang pasalamat po ni Kuya Mark sa inyo at ni Mayor Armi de Cruz ng buong Team Carrion, kasama po ang 12 Sanggunian sa pangunguna po ni Kagalang-galang Mark Angelo Lotohina. Palakpakan po natin mga konsehal po. Kagalang-galang Eileen Andres Solomon, Kagalang-galang Sito Laylay, Kagalang-galang Gilbert Armanguera, Kagalang-galang Tino Manrique, Kagalang-galang Isko Jacinto, ang panganay na anak ni Mayor Armi de Cruz Carrion na nagsusulong para sa kapakanan ng mga bata katulad ng scholarship at libre school supplies. Palakpakan po natin, Konsehal Isko Jacinto, Konsehal Wilson Mabuti, Konsehal Gatas Mascareñas, at ang Pangulo ng Liga ng Mga Barangay, Konsehala Donna Miraflor, at ang Pangulo ng Sangguniang Kabataan, Konsehal John Mark Hayag. Mula po sa pamahalaang bayan, sa pangunguna ni Mayor Armi de Cruz Carrion, ang aming pasasalamat sa inyo at nawa po ay makatulong po ang aming dalang kaunting pamaskong handog sa bawat mamamayan dito sa Barangay Hinapulan. Mula kay Kuya Mark sa inyo, maraming maraming salamat po at ang pagbati po namin sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mahal na mahal po namin kayo, Barangay Hinapulan. Maraming maraming pong salamat.
Yun, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenio. At bago po tayo tuluyang mag-distribute po ng ating mga pamaskong handog, Mag-picture taking lang po muna tayo with Vice Mayor. Iniimbitahan po namin ang lahat po ng Sangguniang Barangay po ng Barangay Hinapulan. Sige po, compress lang po tayo, compress. Yan. Yung mga nasa bleachers po, sige po, punta po tayo dito sa may gitna. Yan. Sige po, magbibilang po kami. 1, 2, 3, smile. Yan. Pasuyo po kami ng isang Christmas sign po. Christmas sign. 1, 2, 3, smile. Yon. Isang video greetings lamang po ang sasabihin lang po natin. Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Maraming maraming salamat po sa mamamayan po ng Barangay Hinapulan.